So guys, ang tagal-tagal ko na nagpaplano kung sino ang pwede kong i-prank sa aking mga tauhan. So meron akong uh, matagal na na staff, si uh, pangalan niya si Christopher, isang uh, talaga namang magaling na pintor, no? So more than ten years na siya sa akin. So pag um, isip-isip ko na it's about time na para i-prank itong si Christopher. So may mga bago akong hire na staff, no, na sabi ko sa kanila, uh, tulungan niyo ako para i-prank natin si Christopher. So nagpabili ako ng aluminum foil at saka yung uh, tawas para dito sa shabu-shabu prank natin para kay Christopher. So abangan nyo guys. So ito, bumaba na nga sila at bumili sa tindahan. Kaso lang walang nabili. Ayan. So syempre, uh, papayag ba sila na hindi sila makapag-prank? Syempre may mga talent fee ang mga to. So sige, hanap-hanap. So dito sa isang tindahan na malapit natin na natin kung makakakuha sila ng aluminum foil at saka tawas. Ayan. So parang uh, meron nga, no? Parang positive, meron silang uh, uh, nabili na aluminum foil at saka yung tawas. So buti naman itong tindahan kahit maliit lang meron. So tuwang-tuwa sila dahil uh, uh, naka, nakabili sila. So um, matagal ko na talagang gustong uh, mag-prank. So hindi ko alam kung anong ipaprank ko kasi syempre sa dami kong iniisip. Pero this time parang sige, gusto ko munang uh, i-try itong uh, shabu-shabu. Ayan. So parang magsesession sila mga uh, mga K one oh one, no? Or mga ka-tools. Yun. Maganda tawag ko sa inyo mga ka-tools na lang kasi sa construction tayo. So ayan. So happy-happy ito si Erwin, no? At uh, yung kanyang uh, uh, video camera man na si uh, shoutout kay uh, Roderick. So dito guys, stay in po kasi sila dito sa isang uh, three-story building na to sa Makati. So sabi ko, ayan, bumili kayo. So eto nga, uh, tuwang-tuwa sila at uh, umakyat na kaagad dito sa second floor kasi dito kami nag-uusap kung ano ang gagawin namin na uh, tawag nito acting bukas, no, pagpasok ni Christopher. So mga seven thirty pumapasok yun. So ayan, uh, papakita ko pala sa inyo, no, uh, mga K one oh one, ang uh, ating uh, bibiktimahin, ang ating ipaprank, no. Ito ang kanyang mukha sa Christopher. Ayan. So let's do it.
Ikaw din. Din, ano ba?
Ante, pre. Oo.
Hindi muna, pasindi. Utak talaga kaya
Dito, dito. Dito. Ano, takbo.
Pasukin niyo, pasukin niyo yan.
Takbo yung camera dyan, yan.
Sindi mo na ito, lagi ka.
Parang hindi.
Para may sunog na, para alam na nga.
Hindi na lang naman.
Meron yan, tama yan. Upo na kayo.
Diba?
Oh, per.
Eh. Eh.
Ito, pinagbabawal na teknik yan ah.
Ha?
Panalo lang namin to, per. Ayun na, per.
Ikaw na.
Buka mo lang, pre. Umaingay kayo, sir, ah.
Pre, gumawa. Pero.
Per.
Pre, sa'yo na.
Oo.
Isa lang.
Hindi ako nag-ano. Tumpi na lang.
Bote?
Bote na kami kagabi.
Nagbote na kami kagabi.
Nagbote-bote na kami kagabi.
Nagbote-bote na kami kagabi. Testing.
Umaingay kayo, sir, ah.
Wala pa na sir eh.
Wala pa lang sir eh.
Meron, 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 mali.
Isa park.
Mga bubu.
Okay, okay. Mukhang ano. Maganda ka na.
Tingnan mo, parang may picture.
Teka. Teka, uy.
Ito, per. Ito.
Uy. Ganun mo. Ganap na ganap. Sa'yo na. Sa'yo na, pre.
Ano yung oras, pre? Ah, hindi ko alam. Hindi ko alam. Baka makita mo. Ito, ito.
Kakausapin pa natin sir.
Seryoso, ah, seryoso.
Tumawag ng pulis. Ikaw, yun natawag ko.